Sa mga Filipina na may ka-online chat na lalaki dito po sa Amerika, napaka-importante na kilatisin at kilalanin ang inyong dinedate. Ang pinaka-importante na dapat niyong malaman ay kung sila ba ay may criminal record at higit sa lahat, sila ba ay kasama sa sex offender list. Dahil sa internet, madali nang hanapin ang impormasyon na yan dahil usually public record naman po yan. You can go online at kung saang state man sila nakatira, for example, Michigan, you can keyword search Michigan Sex Offender Registry at Michigan Criminal Records. Okay? So kayo nang bahala maglaro sa keywording na yan. Pero basta merong Michigan, kung ano man state yan, and then sex offender list, lalabas yan, or Michigan Criminal Record. So kilalanin ang inyong future husband at good luck. At I hope kung sino man ang dinedate nyo, ay ito ay isang maayos na tao at hindi magiging kapahamakan sa inyo.